Ayan po, magandang umaga at panibagong update po tayo dito, no, sa may Bihok na naman. So, puspusan po yung ginagawa nilang paggawa dito, no? Ayan, silipin natin, no? Ayan, no? So, kikita po ninyo, ang lalaki ng mga bakal, mga kababayan, no? So, patuloy po yung ginagawa nila. So, ginagamitan nila ng ano ito, no, para makapag-welding sila. Ayan, no? So, ito yung bagong update natin dito sa may Bihok, no? Ganito kalaki yung ano na ito, drainage na ito, kanal na ito. So, sa tatkiya ko, 1, 2, 3, 4. So, nasa 4 na metro po yung lawak nito, no? Laki nito. Ito siguro yung nag-comment sa atin na halos magkasya yung isang sasakyan sa drainage dito. Siguro may edad na rin siguro yon dahil alam niya, no, yung laki dito na ginawa nung panahon ng matandang Marcos. So dito naman tayo, mga kababayan, sa lugar na itong silipin natin dito sa kabila, ano. Yan. So talagang apurahan, no, dahil tagulan na ngayon. Kailangan na matapos kaagad itong proyekto na ito dahil meron silang hinahabol, no, na oras para hindi ano, no, hindi matingga. Ito na, no, ganito kalaki. Ayun, ang laki, oh. Ay. Sabi.
Ayan. Ayan kalaki, oh. Oh, grabe yung ano, gagawa nila na ng forma dito. Ito yung bagong update natin dito at binalikan natin, no. So ito na nga, no, nakikialam na si YORME dito, no, para maging maayos na yung ano natin, no, yung lugar natin. Maibsan na yung pagbaha, no. So gagawa na ng solusyon. Ito na. At kasalukuyang ginagawa yung mga solusyon, no, para sa pagbaha, mga kababayan. So mabilisan, no, na pagkilos at nakikita naman. At ito yung bagong update natin, no. Ayan, dito sila gumagawa. Mayroon na ring nakalagay. No, ito yung takip, mga kababayan. Ayan. So automatic na nagawa kaagad yung takip niya, no? Hindi pa tapos sa gawa ng forma, may takip na kaagad dito. So punta tayo dito, no. I-update natin isa-isa itong ano na ito, itong mga drainage na ito na ano ginagawa, no? So pansamantala, no, sarado muna yung ating ano, Dolomite Beach. Ayan. Ito. O, ganito na siya. Tapos na ito. Takip na lang. Ayan. So mabilisan, no, yung trabaho nila. O, kita kaagad yung ano, resulta. Ayan. So diretso po tayo dito, no, para makuha na natin isa-isa lahat ng binuksan na ito na mga ano, drainage. Ayan. Ito na, ano, ito na yung action ni YORME. Gawa kaagad ng ano, solusyon. Ito tapos na rin to, tinanggal na rin yung mga forma niya, mga kababayan, no? Tapos ng buhusan. Ayan. Ayan. Meron na rin nakahanda na takip niya. Ha? Automatic na nailagay kaagad yan, no? Oh, ayan. Oh, ito po, no, yung kahabaan ng Bihok, mga kababayan. No? Patuloy tayong nagbibigay ng update dito para makikita ng ating mga kababayan yung ginagawa, no, na solusyon dito sa pagbaha sa Maynila, no.
Dito naman tayo, no? Sa may entrance, no? Oh, nabuhusan na rin dito. Oh, buhusan na rin. Tapos na rin buhusan. Yan. So tatanggalin na lang yung forma na yan. Pwede na rin tanggalin yan dahil tuyo na, no? Ayan. So diretso tayo dito. Tingnan natin dito sa may pumping, no? Ayan na, no? Approaching tayo dito sa pumping. Oh, malaking butas na rin dito, oh. Laki, oh. Ah, ito yung pumping. Ano? Oh. Oh, hinihigop niya. No? Bumubuga, bumubulwak, oh. May kulay itim na bulwak na. So, silipin natin dito anong ginagawa nila. Ah, nasa loob. Hinihigop. Anong ginagawa, sir? Hinihigop?
Oh.
Hinihigop? Ah, tinutulak pa ganon.
But, hihigupin, tapos palabas doon sa kabila, sa may dagat.
Sa dagat. Ah, ayan po, no? Hinihigop pagkatapos tinutulak. Ito yung nagtutulak, ito yung naghihigop, mga kababayan. So, yan po yung update natin dito sa may pumping area nila, no? Yan. So, ito, medyo maingay. Yan. Kaya pala parang gumagalaw dito, no? Gumagalaw yung tubig dito dahil ayan, no, kakabawas na. Inihigop nila ito pagkatapos tinutulak papunta ng dagat. Ha? Ayan.
So yan po yung bagong update natin dito sa may Baywalk, no? At nakikita po naman yung ginagawa ng ating mga DPWH, no? So ito yung part naman ng Baywalk, no? Dito yung sabi pala nila, ito yung pumping station, no? Dito. Kaya yan, pinapump nila yung tubig, no? Inihigop bago ipinapump papunta ng dagat. No? Sabi ni sir kanina, ayan. So patuloy po, no, na ano, at ito na nga, no, bumababa na yung tubig. Ayan. Ayan. Ayan, ito yung kahabaan ng Baywalk. No? Ulitin natin, pansamantalang sarado muna yung ating Dolomite Beach. No, binibigyang daan yung pagkukumpuni, no, mga drainage dito, mga kababayan. At ito nga, kasalukuyan nilang pinapump yung tubig, no, pumping station. Yan, magandang umaga po sa mga baguhan at hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel. Huwag po kalimutan mag-subscribe. Hits na rin notification bell para lagi po kayo ma-update sa ating ina-upload patungkol dito sa Maynila. Magandang umaga po.